Umaga ho.
Kahit sir, kahit ano pala weekdays merong ano volunteer, no? O wala pa, wala rin.
Sa ngayon wala pa ho.
Wala pa sa ngayon.
Ay, wala. Pero andito kayo every ano, kahit
Monday to Friday, Saturday.
Monday to Saturday.
Oo. Tapos morning lang oh.
Morning lang until
Hanggang 2 o'clock lang po kami rito.
Ngayon, pagka Sabado, kami nasa Baseco.
oo.
Yung ibang grupo namin, dito naman.
Ah, okay. Sa Baseco, anong setup doon?
Ganon din oh.
Monday to Saturday din po.
Meron din oh, kaya lang mas maano ron sa Saturday.
Hi guys, kamusta? Long time no see. At nandito tayo ngayon sa Manila Bay. At dito tayo banda sa may MYC. Sa labas lang tayo, hindi tayo pwedeng pumasok. At andito ngayon yung MMDA, nagsiset up sila ng mga equipment nila na panlinis. Ayan sila ngayon.
Girls, I know it hurts.
Marami pa rin bang ano, basura na kukuha? Marami pa?
Oo, sir.
Ah. Hindi na uubos, no? <laughs>
Sa ilalim mo ng dagat kasi.
Ano na?
Nasa ilalim ng tubig.
Oo, oo. Pero hindi ito malinis na, no?
Opo.
Ayan sir, oh, bagong basura yan lahat.
Oo.
Yan, lahat yun. Nakuha ngayon.
Araw-araw po kayo nandito?
Opo.
Sina.
Hmm.
Every day, every hour, every minute.
<laughs> Sige po. Yes, ano yan, dinadala? Saan dinadala?
Doon, sir.
Ah, tapos pipick upin lang.
O, pipick upin ng truck ng ano, ng City Hall.
MMDA. Ah, City Hall.
Oo, DPS, yung mga truck na.
Ah. Ayun yung mga nakuha dito sa ano, no, Manila Bay, no?
Oh, ayun oh, naghahango pa.
Wala na.
Mga ano ng basura tsaka gasang.
Ano na? Ah, gasang na.
Marami pa lumulutang eh.
Ah, lumulutang?
Lumulutang siya pagka high tide.
Ah, ganon. Ito yung CR, may park. May nakapark pa rin. Bale yung banda doon, ano na? Walang vendor doon, no? Walang vendor. Pag weekend lang talaga sila nagpupunta ron. Pag weekend lang talaga sila nagtitinda. Pero merong mga ano, merong mga ilan-ilan siguro, mga dyan na rin siguro nakatira yun, no? Yung mga gotohan, may mga kainan. Tapos meron ding mga nagtitinda ng buko rin. Tara, lakarin natin hanggang dun sa may US Embassy. Yan, oh. May mga ilan-ilan din namamasyal. Pero konti na lang namamasyal ngayon. Yung mga yan, nandito pa rin, di pa rin nahahakot. Pag umulan ulit, babalik uli yan dyan sa may kanal. Oh. Umabot na dito yung paghuhukay, oh.
Ayun guys, ganito yung itsura ng Manila Bay ngayong araw. Pag weekdays ganito. May mga tumatambay, may mga tumatambay pa rin, may mga nagja-jogging. Yan. Eto mga to, hindi pa nakahakot. Ay sila ma'am. Nag-inspection sila. Ay po. <laughs> Anong ginagawa niyo ma'am?
Nagmo-monitoring po ng MMDA.
Ah, monitoring. Ah.
Tinitingnan namin po yung mga kalat dito kung meron pa o wala na.
Oo.
Wala nang findings.
Pero every Saturday ma'am, may open pa rin ba to sa tao bon?
Hindi na po, hindi na po, hindi na po, hindi na po.
Ay, hindi na. Doon na lang po sa MYC.
Basta nilagyan na siya ng ganyan po, bawal na po dito.
Sige po ma'am, thank you.
Okay, thank you rin po.
Ayan. Bali yung part na to daw, wala nang volunteer no. Kumbaga tapos na yung trabaho ng tao. Kumbaga machine na o equipment na yung dapat umano dito, trumabaho.
<clears throat> At saka dun sa MYC parang ano na rin eh. Tapos na yung, para sa akin lang machine na lang din dapat yun doon. Kasi halos wala nang basura eh. Kung meron mang basura, nakahalo na sa mismong buhangin. Kumbaga sa pagsesegregate eh, hindi na kaya ng tao. Yun. So ganito yung itsura niya. Yan. Ayos, di ba? <clears throat> Sarap mamasyal. Marami din ako mga nakasalubong na foreigner, mga pamilya, naglalakad-lakad. So overall, malaki yung improvement niya. Inaakot na nila. Hanggang dun yan. Medyo mahaba-haba pa yung hahakutan nila. Hi guys, recap na tayo ngayon sa vlog natin ngayong araw. So, andito tayo sa MYC. At pag weekdays, bali ang mga naglilinis lang dito yung taga City Hall. At yun nga, sabi nila marami pa rin sila nakukuhang basura. Pero yung mga basura mahirap nang kunin kasi nandun na sa ano, nasa tubig na. At ngayon, yung madalas nating nakikita na maraming vendor, wala sila ngayon. Bali weekends lang talaga sila nagtitinda dyan. Tapos yung mga nakita nating <clears throat> parang buhangin o basura na nakuha dun sa may drainage o kanal, Pinipick up na sila ngayon ng taga MMDA. Yung basura na yon, dinadala nila sa Malabon at ginagawa nilang panambak. Hindi nila tinatapon sa dump site kasi hindi naman daw yung pwede doon. So, meron daw part sa Malabon na mabababa, ginagawa nila yung panambak. Tapos yung update naman dun sa mga excavator dun sa may US Embassy, tuloy-tuloy pa rin yung paghukay nila, no. Bali, malapit-lapit na sila dito. Nandito na sila sa bandang yung may kulay blue na parang bakod doon. Andun na sila. So, bali yung excavator apat pa rin. Hindi pa rin nadagdagan. Yun nga yung nakasabi kong nakausap, medyo matagal-tagal talagang taon yung bibilangin para matapos hanggang masuyod siya hanggang dito sa may MYC. So, yun lang guys, no, yung update natin ngayong araw. Marami pa rin tayo nakikitang na namamasyal. Hindi naman ganun karami, pero may mangilan-ngilan tayong nakikitang namamasyal. May mga nagja-jogging, nagbabike, ganyan. May mga foreigner pa rin tayo nakita namamasyal. At nandito pa rin yung registration ng yung MMDA dito sa may MYC. Pero hanggang 2 PM lang sila. Tapos yung dun naman sa may US Embassy, ang sabi nung nakausap ko doon, bali hanggang alas 4 sila doon naghahakot nung nakuha nung excavator. Bali nag-start sila doon magtrabaho mga 6:30 hanggang alas 4. So, hinahakot nila yung mga nakuha nung excavator. Yun guys, <clears throat> yun bali yung update natin ngayong araw. Kita-kits na lang tayo sa susunod na upload. Yun guys, may magic lang ako ituturo sa inyo, no. Bali, nakita nyo ba yung ano dyan, yung nakasulat na subscribe na kulay pula? Kapag pinindot mo pala yan, kaya mo, pindutin mo, pindutin mo. Magiging ano siya, kulay gray siya. Try mo. Oh, di ba? Naging gray. Sige guys. Wala, ba't di kayo pumasok?
Kaya pumasok kami. Grade 6 na kami.
Oh.
Nag-ano kami, nagsumba kami.
Sige.
Matter, matter what the you stop. Matter, matter what you stop.